Yan lahat yung maliban sa huling Lord.
Oh, oh, pumasok na naman si Lord J M.
Why?
Yun lang, boss.
Okay, medyo napalalim. Merong sipa kay Brusco. At uh, nakuha pa ni King Kong yung Lord. Ito na ba yung last Lord na inaantay nila? Pero napatay na si Lancy. At makikita natin ngayon si Kirk. Napatay na rin ni Zaida. Hinahabol ngayon si King Kong.
King Kong?
Pero patay pa rin si Gozen. At nabaliktad pa nga ang laban ng mga world champs. Triple kill para sa The Beast. Gawin mo na nga yatang Maniac. Mawawala na immortality. It's gonna be a shutdown and a wipeout for Onic Philippines.
Wipe out! thirty segundos ang aantayin kay Lancy at kay Gozen. Kakasabi pa lang natin, Midnight, isa ang rule of the jungle. Kung sinong makakuha ng huling Lord ang siyang magwawagi. At nandito na nga ang Republika ng Onic na nagpo-push sa base ng Army.
Meron pang bit-bit na minion. At ang sabi nga nila, hello M P L Season fifteen! Kami nga pala ang defending champs, Onic Philippines!
Ito na lahat.
What an opener and a, and a closing, closer game.
Closer, closing. Sa'yo na lahat, Midnight.
Sa'yo na lahat. Sa'yo na yung purple, sa'yo na yung orange, sa'yo na yung turtle.
Akin ang huling Lord.
Akin ang huling Lord.